So girls, i-check na natin yung listahan natin para sa concert. Cosmetics, makeup, meron na. Hair accessories, meron na rin. Costumes, meron na. Ah, meron nga. Kaya lang parang ayoko. Hindi ko gusto. Diana, bagay nga yun eh. Shiny suits, pang-concert talaga. Oo, tsaka high heels. By the way, meron na tayo.
Girls, meron bang suit para sa akin?
Mascot, isusuot mo yung costume mo.
Pero gusto ko, kumikintab din yung suot ko.
Okay, isusulat ko sa listahan. Shiny bunny t-shirt para sa mascot.
Alam niyo girls, maniwala kayo, magwawala ako sa concert niyo.
Mascot, marunong ka ba sumayaw? Kasi sasayaw ako pati si Kitty. Tapos si Diana kakanta.
Don't worry girls, ako nang bahala.
Okay girls, isukat na natin yung concert costumes natin. Gusto ko makita kung anong itsura sa inyo. Tayo na kayo. Oo, gusto namin isukat. Tara na. Girls, bakit dark colors yung mga suit natin? Bakit gold to? Alam nyo naman na ayaw ko ng gold, no? Kung gold, dapat pink gold. Diana, yan lang yung nakita naming telang makintab. Pwede na yan. Diana, isusukat namin para makita mo kung anong itsura. Maganda siya.
Wow girls, ang taas nitong high heels. Isusuot niyo to, sigurado kayo.
Mascot, sanay kami sa heels, don't worry. Kailangan, naka-heels sa concert, okay? Girls, isukat nyo na yung mga costumes. Gusto ko na makita kung anong itsura.
Buti na lang, hindi ako nag-high heels. Hindi ko susuot to, no?
Girls, sa akin to. Actually, ako nag-order ng silver suit. Okay, isusukat ko na lang to. Girls, wag na nga kayo magtalo. Dapat lagi tayong nasa good mood. Diana, gusto ko talaga to. Ano sa tingin mo?
Wow, Kitty, sobrang ganda mo. Bagay na bagay tong high heels dyan.
Mascot, para ka namang personal stylist. Oo, gusto ko yan, Kitty. Nat, nasan ka na? Lumabas ka na, patingin. May problema si Nat. Mascot, akin na yung shoes. Diana, problem. Maganda yung top. Kaya lang masyadong maiksi yung shorts. Hindi mo kasi dapat inagaw yan sa akin. Okay, Nat. I-try mo na lang to. Eto.
Eto kasing si Nat eh, masyadong picky, maarte.
Puro siya reklamo. Sana naman kasya ko to. Nat, isuot mo na yan, bilis. Well, nakita na natin yung mga costumes. Eh ikaw, anong isusuot mo? Siguro ako na lang yung magsusuot ng silver shorts. Tsaka yung blouse. Eto, sa tingin mo?
Wow girls, sigurado magsishine kayo sa concert nyo.
Talagang magsha-shine kami. Nat? Ready na ako. Kaya lang ayoko yung kulay. Tingnan nyo nga. Nat, ano ba kasi yung telang binili mo? Di ba sinabi ko na sa inyo, girls? Silver! Silver! Girls, hindi ako pwedeng tumalikod. Kailangan ipa-repair ko to.
<laughs>
Ano ba tong si Nat? Puro problema. Okay, magre-rehearse na tayo. Kailangan walang mali sa concert natin. Kailangan perfect lahat.
Bakit ba nandito tayo lahat? Bakit ba tayo pinapunta ni Teacher Mike?
Kung pinapunta tayo ni Teacher Mike dito, sigurado importante yung announcement.
Baka naman papagalitan niya tayo. Pwede ba?
Pwede ba? Relax lang kayo dyan.
Relax lang kayo dyan. Sigurado ko, may a-announce si Teacher Mike. Oo nga, baka merong event or party. Sana nga merong party, Romeo.
Siguro pagagalitan nila ako kasi inubos ko lahat ng pancake sa kitchen.
Julie, bakit mo naman kasi inubos?
Guys, wag niyo akong isusumbong ha.
Julie, don't worry. Pagkakatiwalaan mo kami. Huwag ka matakot, Julie. Akong bahala sa'yo. Okay, guys.
Nasa trouble na naman kayong lahat.
Wala na kayong kawala ngayon.
Ano, ninenervyos na kayo?
Guys, joke lang yon.
Guys, joke lang yon.
Nakita nyo naman, nakaporma si Teacher Mike.
Merong concert dito sa country house natin ngayong araw.
Yes, concert!
Yeah!
Yay!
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 Buti naman at masaya kayo.
Dahil sa good behavior nyo ngayong mga nakaraang araw.
So, pwede na kayo mag-ayos. Mag-enjoy tayo!
Magpa-party tayo mamaya. Ayos, concert! Teacher Mike, sino yung magper-perform? Sana naman si Ariana Grande.
Ryan, sinong Ariana Grande? Dito sa country house, nababaliw ka na.
Ryan, di natin kayang bayaran yun.
Ang magpe-perform sa concert natin ay walang iba kundi ang ating
Lady Diana and her bunnies! Wow!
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 Ang cool! Na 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 na.
Okay lang yan, guys. Ang importante, magpa-party tayo mamaya. Ayun yun. Party! Nako, dapat meron akong flowers mamaya. Guys, may alam ba kayo nagdi-deliver? Buwisit naman oh. Okay guys, magkita-kita tayo mamaya, 9 o'clock.
Huwag niyong kalimutan maglagay ng deodorant.
Oo, sigurado papawisan kayo sa kakasayaw. Wow, kailangan ko magsuot ng magandang dress para sa concert.
Wow babe, excited ka? Guys, kung kailangan nyo ng fashion expert, nandito lang si Ryan ah. Guys, kumain muna tayo bago yung concert para may energy.
Gigi, meron ka bang cover-up?
Hindi ako nagsusuot ng ganon.
Okay, kumuha tayo sa frogs.
Girls, 1 hour na lang mag-start na yung concert. Mag-rehearse pa tayo.
Mag-rehearse pa tayo.
Sigurado standing ovation yan.
Mabibigla lahat sila.
Mascot?
Ah girls, hindi na ako sasama sa inyo mag-perform. Masyado kayong magaganda. Ayoko masira yung image nyo.
Okay, mascot, ikaw ang bahala. Girls, ready?
Let's go girls, Team Bunny!
Позвала всех подруг, сегодня будем отрываться. Модные танцы в тиктоке кривляться. Заказала Uber Black, мы едем в ТЦ. Куплю дорогие брюлики и сумку LV. Шикарные платья, куча разных туфлей. Отпросись у мамы, сегодня будет круто. Заводи машину, мы едем домой.
Wow girls, pag-cheer ko kayo mamaya. Ngayon, sige, practicein nyo yung Hey Boy.
Музыку погромче, девичник нас ждет.
Girls, naaalala niyo pa ba yung step ng Hey Boy? Siyempre naman, Diana.
Hey boy, that boy.
Girls, sa tingin niyo pag sinuot ko to, hindi ako maiinitan? Stella, ang init niyan. Sa concert tayo pupunta, syempre sasayaw tayo doon.
Girls, quiet kayo.
Nagre-rehearse yung mga bunnies. Aha.
Aha. Don't worry, girls. Magvo-voice lessons din tayo. Tapos magko-concert tayo dito sa country house. Promise.
So anong isusuot ko? Gusto ko maganda ako sa concert. Ano kaya?
Stella, huwag kang maarte dyan. Kahit ano isuot mo. Ang daming mapagpipilian. Ang arte-arte mo. Kumuha ka na lang kahit ano. Bilis.
Okay na, sige na. Mamimili na ang ate nyo. Stella, pwede ba? Huwag mong harangan yung buong wardrobe. Hindi ako makapili. Umusog ka. Sophie, tumabi ka dyan.
Bakit mo ako tinulak? Nauna ako dito ha. Hindi pa ako tapos. Girls, alam niyo ba kung merong slow song si Diana? Baka meron gustong sumayaw sa akin, di ba? Ang alam ko, walang slow song si Diana. Girls, wag nga natin pag-usapan yung slow songs na yan. Kailangan maganda tayo mamaya. Ako, ito yung isusuot ko. Komportable. Okay girls, bilisan natin. Ayoko mapunta sa likod ng concert mamaya.
Pizza, ano ba? Pwede ba? Mamaya na yan. Gawa mo muna ako makakain.
1, 2, 3. Tima, wala ka bang kamay? Gumawa ka ng sarili mong sandwich. Ayun yung fridge, oh.
Pizza, nandito ako sa country house para mag-relax. Gawa mo ako makakain. Sa bahay ko nga, mama ko gumagawa eh. Dito pa.
Tima, hindi ba sinabi ng mama mo na malaki ka na? Kaya mo nang gawin yung mga dapat gawin? Hindi ka na bata, no?
Isa akong champion, athlete, football player. Dapat lagi nakaready yung pagkain ko.
O eto na, bagel with chocolate.
At talaga pizza, seryoso ka? Sa tingin mo kakainin ko yan? Isaksak mo yan sa bunganga mo, buwisit.
Ryan, gusto mo rin ba kumain?
Nandito ako para sa ibang bagay.
Ano bang gusto mo, Ryan? Busy ako.
Pizza my girl, ini-invite kita pumunta sa concert mamaya.
Ryan, thank you sa invitation pero may trabaho ko.
Pizza, tama na yung trabaho. Mag-relax ka rin naman.
Pwede ba wag mo akong hawakan? Dinidate ko si Ice.
Bakit? Nandito ba si Ice? Wala naman, di ba? Ano, sasama ka ba mamaya?
Ano namang concert?
Magper-perform si Diana tsaka mga bunnies. Very cool.
Kung pupunta ako sa concert, hindi kita kasama.
Grabe pizza, para kang aso. Very loyal kay Ice.
Ano? Pinupormahan ako ni Ryan? Ang weird naman. Kev, nakapag-decide ka na ba ako yung magiging cheerleader mo?
Wala na akong team.
Kasama mo yung mga kapatid ko. Ano ba yan? Ang boring dito. Walang magawa.
Hoy Abby, manahimik ka nga dyan. Ano? Kasama yung mga kapatid mo? Ayoko no. Ayoko sila makasama. Sorry.
Kev, maniwala ka sa akin. Magagaling yung mga kapatid ko. Makipag-friends ka lang sa kanila. Magkikiss ba kayo ulit sa harapan ko? Ay. Abby, doon ka na nga lang kay Zoop. In love siya sa'yo kaysa nandito ka pinapanood mo kami. Sige na. Ayoko yang si Zoop. Wala akong type sa mga kapatid mo, no?
Pareho tayo. Ayoko rin sila eh.
Wala akong pakialam kung hindi mo sila type. Nandito ka sa bahay ko, no? Bakit? Aalis rin naman ako dito, no? Oh, may text. May concert sa country house.
Talaga? Sino magper-perform?
Magpe-perform yung mga girls ko. Kailangan pumunta ako sa concert. Hindi ka naman nila papapasukin doon.
Kahit ako, gusto ko sana makapunta sa concert na yan.
Salina, meron ka bang makeup para i-cover tong mukha ko? Wala, hindi ko kino-cover yung face ko.
Oo, hindi niya kino-cover.
Wala ka talagang silbi. Gusto ko makipag-friend sa kanya, kaya lang parang may mali.
Alam mo, Selena, huwag ka makikipagkaibigan yan. Masama ugali niyan. Sa tingin ko guys, nakalimutan na tayo ng mga girls. Alam mo, Zach, masanay ka na. Niloloko lang kayo ng mga babaeng yan. Oo nga, 9 o'clock na. Sigurado, hindi na sila dadating. Sarado na yung country house. Baka naman di sila pinalabas ng teacher nilang si Mike. Pero kapag may kailangan sila sa atin, bigla na lang silang dumadating. Zoop, bad trip na ako. Huwag mo nang dagdagan. Siguro nga, hindi na nila tayo mahal. Hindi guys, baka meron nangyari.
Boys, sinong gusto pumunta sa concert nila Diana?
Ano? Concert? Ang tagal na namin di nakapunta sa concert. Oo nga, sigurado. Hindi naman namin kilala yung magper-perform, no? Ano ba yan?
May concert sa country house ngayon. Alam niyo kung sino magpe-perform? Si Diana tsaka yung mga bunnies.
Wow! Wow!
Guys, punta tayo sa concert. Paano? Hindi naman nila tayo papapasukin, di ba?
Pwede naman tayong sumilip kung hindi nila tayo papapasukin.
Ano? Sisilip? Ako? Saan tayo sisilip? Sa butas?
Hindi. Malalaki yung mga bintana doon. Makikita natin ng mabuti.
Alam nyo, kayo na lang. May respeto ko sa sarili ko. Hindi ako pupunta sa concert tapos sisilip lang sa bintana. Ako, okay lang. Gusto ko pumunta. Guys, sino gusto pumunta sa concert? Ako, gusto ko. Ako rin. Ako hindi. Hindi ako invited. Hindi ako pupunta. Bahala kayo.
Pupunta ako.
Ako rin. Pupunta rin kami. Manonood kami doon sa bintana. Bro, ano? Tara, punta tayo. Di ba sinabi ko hindi? Ano? Gusto mo magmukhang kawawa doon? Ganon? Hindi ako pupunta. Well, sorry bro. Tanggapin mo na. Zombie tayo. Talagang ganon. Wala tayong magagawa. Okay naman siguro kung sa bintana tayo manonood eh.
Ano guys? Pupunta ba tayo sa concert? Meron bang may damit dyan?
Darling, kapag may slow song, sasayaw tayo ah.
Bitawan mo ko. Padaanin niyo kami, kaming mauna.
Padaanin niyo kami. Kaming mauna.
Sandali lang.
Bakit?
Tatatakan ko muna kayo.
Bilisan mo na!
Relax lang. Hindi pa naman nag-uumpisa eh.
Wow, bunny stamp! Mascot, bilisan mo! Kami yung in charge dito.
Kailangan nyo lahat ng stamp. Sabi ng bunnies, yung walang stamp, hindi makakapasok.
Bilisan mo, mascot. Excited na ako.
Guys, excited na ako. Magper-perform yung girls natin. Girls mo, diskartehan mo na kasi si Nat. Bad trip talaga o wala akong bulaklak. Okay naman yung forma natin eh. Tama na yan, tara na. Sandali lang. Mascot, anong problema? Basketball players kami. Hindi namin kailangan tatakan. Papasukin mo kami kung ayaw mo masaktan. Hindi namin kailangan ng stamp. Girlfriends namin yung magper-perform. Gets mo? Sabi ni Diana, tatakan ko daw lahat kahit sino. Oo na, ito na nga oh. Girls, gawin yung solid tong gabi.
Yes, Teacher Mike, kaming bahala. Relax ka lang dyan, Teacher Mike.
Huwag niyo kalimutan, dumaan kayo sa likod. Dapat walang makakita sa inyo, okay? Good luck, girls. Nasaan na yung concert? Nasaan sila?
So guys, ready na ba kayo sa concert? Excited?
Well, mag-enjoy tayong lahat.
Yeah! Guys, enjoy natin yung concert ng Bunnies!
Guys, enjoy natin yung concert ng Bunnies!
Bunny!
Bunny!
Girls, nininervyos ako.
Bunny!
Diana, kaya natin.
Bunny! Bunny!
Nag-prepare ka ba ng speech mo?
Bunny!
Oo.
Bunny!
Tara, hinihintay na nila tayo. Let's go. We're ready!
We're ready!
Okay, tara. Good evening, Country House! Make some noise! Ready na ba kayo?
Yeah!
Let's get started!
Yeah!
Guys, nasa na yung mga kamay nyo? Itaas niyo yung lights nyo!
Позвала всех подруг, сегодня будем отрываться. Модные танцы в тиктоке кривляться. Заказала Uber Black, мы едем в ТЦ. Куплю дорогие брюлики и сумку LV. Шикарные платья, куча разных туфлей. Отпросись у мамы, сегодня будет круто. Заводи машину, мы едем домой. Музыку погромче, девичник нас ждет. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла. Посмотри, у меня же baby face. Мои волосы блестят, как World Space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Смотри, у меня же baby face. Мои волосы блестят, как World Space.
Diana, I love you! Nat, ang ganda mo. I love you! Oh.
Тебе не догнать меня, я здесь.
Kitty!
На-на-на-на-на. Сделай погромче, двигайся в такт. Подруги все в платьях, это полный отпад. Красная дорожка, зацени мой наряд. Я же вылитая кукла. Мама не узнает за сегодняшний бардак. Эти танцы, движения, хочешь, давай к нам. Повтори за нами, делай вот так. Я же вылитая кукла. Посмотри, у меня же baby face. Мои волосы блестят, как World Space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Смотри, у меня же baby face. Мои волосы блестят, как World Space. Тебе не догнать меня, я здесь. На-на-на-на-на. Baby face, World Space, я здесь. На-на-на-на-на. Я здесь, я.
Ano guys? Nandyan pa ba kayo?
Yeah!
Yeah! So ngayon, mas paiinitin natin yung gabi. Hey boy! Ah, nag-umpisa na yung concert.
Visit naman, dapat nandyan ako eh.
Kev, wag mo nga tignan yung mga sumasayaw na babae.
Wow, sumasayaw si Kitty oh, sobrang ganda niya. Nasa si Nat, hindi ko siya makita. Ayun si Nat oh, nasa stage. Bulag ka ba?
Tara, doon tayo sa window. Hindi naman nila tayo makikita.
Tara guys, tara.
Mag-party, tapos kayo gusto nyo maging zombie? Oo nga, Abby. Ayoko na yata maging zombie.
Kaya kailangan bumalik na tayo sa pagiging normal. Wow, grabe. Superstars pala sila Kitty, no? Oo nga, galing nila. Guys, patapos na yung concert. Tara, baka makita nila tayo. Umalis na tayo dito.
Nakita nyo na ang cool dito, tapos kayo nagkukulong sa zombie house? Ngayon naman, yung Lady Bunny!
Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Леди Банни, что ты мне скажешь?
На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Тусим с ночи до утра. Тебя никто не приглашал. Тут леди Ди, ее друзья. Запомни, милый, тебе пора. Как всегда, я на стиле. Барби girl, это про меня. Ты совсем не Кен, малыш, прости. Нам не по пути. Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя. Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя.
Guys, let's make some noise!
Я не твоя, я не твоя.
Guys, thank you so much for coming to our concert! Sana nag-enjoy kayo. Good night, guys! Bye! We love you! We love you!
We love you!
Huh, grabe! Nakita niyo yon? Nag-enjoy lahat. Super! Nandun yung mga basketball players. Diana, kinanta nila yung kanta mo.
Girls, solid kayo. Sobrang galing nyo. High five!
Mascot, ito yung first concert sa buhay ko. Well, kahit sa country house lang, ang cool, di ba?
Hello, pwede ba kami mag-congratulate sa mga ex-girlfriends namin? Okay lang ba? Pwede ba kami pumasok? Please! Okay girls, aalis na ako ha. Ang galing nyo talaga. Wala akong masabi.
Girls, ano, papapasukin ba natin sila? Okay, basketball players, pwede kayong pumasok. So boys, anong sasabihin niyo sa amin? Sige na, sabihin niyo na. Kasi pagod na kami.
Diana, sobrang galing nyo. Nag-enjoy kami sa concert. Grabe, mga superstars kayo. Kitty, Diana, Nat, wala akong masabi. The best kayong tatlo. Nat, i-date mo ako please. Sige na.
Oh my God. Boys, thank you so much nag-attend kayo sa concert namin. Romeo, tumayo ka nga dyan. Super tired na kami. Kaya bye. Night, night. Good night, boys.
Nat, ano? Meron ba akong pag-asa? Romeo, pagod sila. Tama na. Girls, ang gaganda nyo talaga. Good night. Sweet dreams, girls.
Sa totoo, girls, masaya ako pumunta sila sa concert. Hindi ko ine-expect yung mga nangyari. Guys, ano sa tingin nyo? Nagustuhan nyo ba yung concert namin? Well, trinay namin yung best namin. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episode.
Yes!
I love you guys. Thank you so much. Bye! Pagod na pagod na kami. Magpapahinga na kami.
Я леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.